Guys, magandang hapon po. Solo hunting. Dilim na oh, four thirty na. Tingin-tingin lang tayo dito baka sa mga fish pond. Ayan guys oh. Ayan yan, pupuntahan natin. Testing lang, baka sakaling makakakita tayo. Shout out po sa lahat ng maniniksay. Ano po, hindi na natin patatagalin na tayo pupwesto doon kahit mga isang oras lang. Maya maya madilim na. Diyan lang po. Tayo mga hunting. Diyan guys, may tilapia. Sana matsambahan natin. Malayo-layo siya. Guys, dali yata natin ah. Guys, dali natin tilapia. Ganda-ganda na siya. Pla-pla na. Oh, long distance natin pinutokan. Ah, sabit. Baka makawala pa. Yan guys, oh. Ang laki niya. Guys, oh. Laki. Thank you Lord, thank you po. Ang laki niya. Ulam na. Oh, pang ihaw na to. Oh, aray, sakit tinik. Oh, six fingers na po mga kahangin. Oh, nguso lang. Konti-konti lang tama niya, pero hindi siya makakapigtas. Oh. Yan guys, ang tama niya, nguso. Oh, konti lang. Thank you Lord, at nadali po natin. Oh. Ganda-ganda siya. Pla-pla. Thank you po, thank you. Guys, yan. Hanap tayo ng mga puputukan. Kanina may nakita tayo dito eh. Kaso lang nawala. Madilim na agad.
Wala tayong mapansin mga kahangin. Gabi na agad, di isa pang huli natin. Walang mga dumadaan. Tingin tayo dito sa may tabi. Pag wala pa, baka uuwi na tayo. Kahit isa lang, okay na, pang-ihaw na. Masyado pong lumabo na ang tubig. Mapula na. So, hindi na tayo makapansin. Ay, kaya natin to. Baka sakaling makakapansin tayo. Bilis ako. Wala. Guys, talagang mga wala na nagpakita. Medyo madilim na. Hindi na natin makita ng ayos. Wala na pa nagpakita dito sa susunod na video na lang po ulit siguro. Uwi na tayo. So guys, umuwi na tayo. Ito lang, nadali natin. Isa. Ah, pero malaki naman po, oh, mga mahigit kalahating kilo to. Thank you po, thank you. Thank you Lord. Uwi na po tayo, gabi na. Kahit, kahit isa lang, eh, okay na. Saglit lang naman tayo, isang oras lang mahigit. Wala na po tayo makita, kaya ito na lang yung huli natin. Shoutout po sa lahat ng mga niniksay. Viewers ko, mga silent viewer. Sa mga paisa-isa pa nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yun sa aking channel. So, paano po? Ingat kayo. Hanggang dito na lang po sa susunod na video po ulit. Salamat po sa mga panonood nyo na ang aking video. Maraming maraming salamat po.